Hala, hala.
For a wide range of gift items, ideal for every event. Visit desco online dot com. Get closer to your favorite radio station with the new one oh four point eight Channel four app. Listen on the move and get exclusive offers and content. Download now, Apple or Android.
Are you ready for this? one oh four point eight Channel four.
Hits music.
For the U A E. Channel four Breakfast with Faris and Georgina. Powered by AvaTrade. Trade with confidence at avatrade dot A E. Good morning, United Arab Emirates.
Ang laki na eskwelahan na.
Welcome to a brand new day.
Are you ready to make a fresh start?
I think the same school yan.
Wonderful.
Eh, Higher College of Technology.
Let's do this.
She is Georgina. He is Faris.
Get ready.
This is the Channel four Breakfast Show with Faris and Georgina.
Ang haba ng eskwelahan.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. It's one oh four point eight Channel four.
Morning, good morning.
It's Faris, it's Georgina. It's just gone eight o'clock. Thank you so much for joining us on a hot day.
Yeah, there is so much that you can be walking away this morning, including my breakfast Samsung Galaxies.
Ayan guys, puro eskwelahan yan guys. O, tingnan niyo.
And all you've got to do is show us how much you love Channel four by downloading our brand new app, available on the App Store and also Google Play.
Di ba ang haba?
That's right, we'll give you a little bit more details in a bit. And if you're a fan of rock, we've got something for you coming up as well with the Classic Rock X Fest.
Oh, di ba guys? Ang ganda.
But for right now, let's have the most rock and roll track I can think of. It's the Jonas Brothers with Strong Enough on Channel four.
Oh.
I think this one also traffic.
Faris and Georgina. Channel four.
Ayan. Para siyang park. Mag-U-turn lang kami dito. Ayan guys, oh. Di ba ang ganda? Ang ganda pala ng Sharjah. Mara, hello. Shoot. Tingnan niyo doon guys, oh. Di ba ang ganda? Ang aga namin umalis hanggang ngayon, nandito pa rin kami sa daan. Ang ganda ng mga ilaw nila, oh. Parang chandelier. Tingnan nyo guys yung ilaw, ang ganda. Yung mga ano nila. Oh, di ba guys, ang ganda niya. Hanap kami ng shortcut. Oh, di ba? Oh, di ba ang ganda guys, oh. Oh, ba't ang lamo lumalabo? Hmm, akyat na kami. Oh, ang ganda pala dun sa ano, oh, di ba guys, ang ganda. Oh.
Ay, ang ganda sa baba. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda niya, guys. Oh. Dumaan kami sa taas eh. Oh, di ba? Ewan ko saan kami dadaan. Umiikot na lang kami. Ikot-ikot.
This is Channel four Breakfast with Faris and
Tignan niyo yung traffic na guys, oh. Parang Maynila lang. Oh, di ba, oh. Grabe yung traffic, Muhammad Su.
Hmm?
Para traffic yan eh.
Hmm.
Para simsim Manila, Manila kaman kita.
Manila of City.
Pidawam yani, oh. Tarik ko lumatros sa yara. Wala, hello, hena. Umikot lang kami guys. Babalik ko rin kami doon sa dati.
Training Development Center in Invest
Emirates Institute of Finance Training and Development Center.
You know, Sharjah Big.
Hmm, mara kibir sa?
Mm.
Hello, wala.
Ajman Soya, Sharjah Big.
Eh. Sharjah yan, Simsim Dubai.
Mm. Ajman Corniche. Yeah. Sharjah Corniche. Roundabout, right, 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 then right.
Al Arabi Automobile Shop. Yan kung saan na kami dumaan ito. Gahanap na kami ng madaanan na malapit. Kasi puro, puro traffic kasi. Naku, grabe. Tingnan mo, parang di umuusad yung mga sasakyan sa kabila. Ayan, dito kami dumaan sa mga disyerto naman. Oh, hada ko lubet. Ayan na. Yan yan, so. Puro pala subdivision yan nandito. Oh, tingnan nyo guys, ang ganda. Ito yung mga ano ng basura, oh. Yung bundok na yan, yun yung pag-anuhan ng tapunan ng basura. Dinadaanan namin yan dati doon sa kabila, papuntang Dubai. O, diba? Araw, ayun, oh.
Ano ito? Sharjah English School. Ah. This one also school, yani. Miss English. English school, di ba? Umikot-ikot lang kami. Ayan, oh. Ang ganda. Laki ng ano, eskwelahan din yan. Napakalaki. Akyat na naman kami sa tuktok. Bumalik na naman kami. Nangyari din sa taga-maneho ko. Kahanap ng madaanan eh. Ganun pa rin.
ما في مكان.
O, diba? Ang ganda talaga palang Sharjah. Yun ko, pati yan, oh, eskwelahan din yata yan, oh. Ayan, oh. Hindi ko alam kung ano yan. Ayan. O, di ba? Sa baba. Ang ganda niya, guys, oh. Puro, ano, damo. Napakasariwa, napakagandang tingnan. Oh, di ba? Puro bulaklak. Ang ganda. Oh. Oh, di ba? Puro siya bulaklak. Pag winter kasi ganito mga bulaklak nila. O, di ba? Oh. Ang ganda niya, guys. Yellow tsaka orange. Ito yung mga ilaw nila dito. Ang cute.
Shit. This way.
Ang ganda ng mga ilaw nila dito. Chandelier. Oh, di ba? Ikot na naman kami. Oh, dahil ang ganda mo yung mga nagdidilig, oh. Ang ganda tingnan pag puro damo, eh. Napakasariwa ng ano. Ang alam ko, dadaanan din namin to dati, eh. Oh, tingnan nyo guys. Hmm. Oh, di ba? Ang gagan-, ang ganda talaga dito sa Sharjah. Eskwelahan yan kasi yung mahaba na yun, eskwelahan din yan. Yan. Oh, di ba? Ang ganda ng mga ilaw nila dito, parang mga chandelier. Oh, di ba? Chandelier. Ewan ko ano yan, ang bilog na yan. Hindi ko alam. Ang ganda ng mga ilaw nila dito eh. Ito sa Sharjah. Diba guys, ang ganda. Thank you guys. Nakaikot naman akong kaaga-aga kong umikot. Thank you so much for watching. Ayan guys, tingnan nyo, maganda yan. Oh, diba? Para siyang may sandali. Ayan oh.
You check here, as before told you, uh, right here, too many building, beautiful masjid, uh, everything inside.
Oh. Oh. Ah, this one?
Hey, near, near, yeah.
Oh, tingnan mo, ang ganda. Nagdidilig sila. Ito na yung eskwelahan din ito guys. <laughs> Ang ganda pa pala.